Yo mga ka-ride! welcome back sa Cebu Virtual Ride. Karon, isa ni sa mga rides na gusto kayo na ako. Kay adventure, nature of personal na pa Hawaii ba? Sa stress gani. Sugda na to diri sa Klopan. Atuli, ikagos sa Tabunok. Pero sayang nga, wala na save akong footage. Anyway. Ikan diri magsugod ang atong story. Ready, ready na ba mo? Tara. Tanawa ninyo ning Tanawa ninyo ni mga garay. Grabe ka limpyo. ang napita. Medyo sayo ko ni biyahe kay dili Inip. Mas mingaw po ang kasada mao ako nga akong ganahan sa Kapani area it now dilog og refreshing tayo ang hangin usahay dagat ka kuno na lang sa ingon aning lugar magareset di ba diri lang daan relaxing na kayo ang gamit din na to karon so for mga ka virtual ride ang ato ang Raider 150 car so muna kanunay na itong pauban puyog sa ato ang mga biyahe ganawa ninyo din napita, diba? na pita diba makaingon kita nga kapahuhay kita sa above stress, pollution diha sa syudad dahil ay gudiri maaari ka sa mga bukit-bukit maaari sa mga nature na dapat okay, magka-relax ka labi na ang sa hangin labi na ka ng bugnaw ang makuan sa iyong hang nawong, nawong o sa iyong panit kaya nga ka maka-relax yun ka diba? Okay. mga karahid karon miyagi na tala sa Camp 4 Bridge. Gusto ka pinaka-iconic nga taytayan kung magi ka pan pa manipis. Nindot kita naon diri labi na kung punta ko hapon nya bugnaw ang hangin. Di ba? kay sa pam pamati nimo. Kung imong lantawon sa gilid makita nimo ang suba na uh, murag natulog ra kalma marang dagat sa tubig pero kining lugar ah, doon na po din siya yung mga kasaysayan hindi rin napita mangod, magagi ang mga construction truck mga mountaineer mountain bikes o syempre parihas na nga mga motorized pero sa kaliso pero sa likod sa tahong lugar dapat mga reminder nga ang mga gasada 3 delikado usahay na island slide labi na tikulan mo kung maagi mo diri inahina lang gyud ayaw puksa ang paspas nga dagan kabalo ka na uh, tipis publik ko ang dalan salamat na sa Ginoo sa safety ride sa higayunan niya makasuroy bisan pa sa kalisod sa Ginoo diri sa kampo 4 dili lang ito Agi nagpamalandong po mga ka virtual ride karoon, ana anaan ta karon padulong sa view deck kung makita na to ang mga anindot kayo sa right side ng mga bukit kung sa left side magkulbaan ta magamping mag-amping ito kanunay tungod kay ang mga bato o niya base niya mga tagak mahulog mga ego niya ta So, mo permit ninyo pag-abantayan mga agi mo Manipis Road. So, naanata sa Budic. So, kanis siya na ni sa mga tao sa uban na kitawag nila nga Sleeping Dinosaur. Ipadayon okay, ta. Ikan na nga sa Budic. Atong game store. Okay. Okay. Muni-muni ang kanito. Karoon, anaata, Adria. karon sa Barangay Manipis Ang dalandri puro ni sila puro ni uh, paahon or patangas ang dalan padulong sa uh, man-made forest kung okay, kita ninyo nga hindi kayo dagang tau pero na nga dagong nasa hindi nyo sila ang basketball ano? kay nakakural git Nami nakita nga naay namligya og karne. So karon ni hapit lang mi. Kaya aron makapalit pud mi sa karne. Kuban din ako ang ako ang asawa. So mupalit mi karne kay aron uh, adon na ihikay para sa ako ang anak kay mag one year old man si, naman siya. So mangita hapit mi og karne karon nami gamay nga handa. So, nito siya diri ay kung makapalit siya karne kay dili siya anak ka mahal. Ang presyo sa ilang karni mao kay 280 pesos. So muna ni hap, ah, ni hapit mi og ni palit ni mga tulo tulo ka kilo nga karne. Okay. Mayo, maayo, maayo na gani kayo kay naka kaplag kami o oh. na ay nag lapa o nag ihaw o baboy diriyan so naka save good mi sa palit sa karne palit sa karne kar kay sa syudad oh, o sa city ang presyo sa karne to 300 plus so thankful mi sa ginoo kay naka kita gid mi naka balik yun may. So, karoon ba ta na anal ta karoon sa manipis? Mag dala na uh, mostly triang na yung mga daghan mga lubak-lubak uh, mga signages uh, warnings, uh, na warnings na na to mag-amping so ang kaninga kaninga part nga daan pwede daghan na lubak-lubak so mag-amping yun mo nga umuagi mo diri pita. kay labi na walay uh, ali uh, sa kasada ug makita nimo naay siya gamay nga uh, poles sa left side so hindi di sugod na nga uh, kasada basa na ganito tubig. tungod na kay ga gabi o gahapon ulan man. So din sa dre nga part sa lang sa agianan. Padulong sa Manmet Forest. O kung naka kita mo sa personal dre na pita, walay kahumanan ang mga nindot nga mga view. Kita ni mo ang bungtod overlooking KO3 ang kapita na naman tas pinakahabo sa Manipis Road so, ma yga, sa ka sa kaanindot sa lugar So, na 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 ito duol sa itawag nga man-made forest. So, sa so, ato ang pagbiyahe karon maghinahina lang ta kay medyo basa jud ang dalan diri ang dapita. So, di lang ta magpakusog. Mga 20 siguro, 20 ang ato ang speed. O, kita ninyo nga perting basa sa daan. Delikado niya mga simplang niya ang dapita naabot na gyud nato ang man-made forest. Salamat iyo sa pag-uyog nako kung nakaganahan mo sa ako ang mga video. Please support me by like and subscribe my channel. Don't forget to share my video. Goodbye. See you next time.